Ito ang Hardin ng Panalangin.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin. O kay sarap
Magandang araw, Kaagapay. Good morning, good afternoon, and uh, good evening sa iyo na nakikinig at nanonood ngayon saan kamang panig ng mundo naroroon. Pastor Ronald Llobrera po ito para sa Hardin ng Panalangin. Live na live po tayo mula sa One Corporate Center, Ortigas, Pasig. Ako po ang inyong hardinero tuwing araw ng Biyernes, Sabado at Linggo sa ganitong oras sa seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, Agapay ng Sambayanan. Napapakinggan rin tayo sa Channel one eighty-five ng Cignal Cable sa pakikipagtulungan ng G C T V at Lighthouse Media Ministry. Samahan mo ako, Kaagapay, sa kalahating oras ng devotion and prayer na magpapalakas ng ating relasyon sa Panginoon. Kaagapay, mahalagang maglaan tayo ng mapayapang sandali sa kabila ng ating mga kaabalahan. At sa gitna ng hamon ng buhay, magandang sama-sama tayong lumalapit sa Diyos upang dumulog, makinig, magnilay at manampalataya. Ito ang Hardin ng Panalangin na napapakinggan mula Lunes hanggang Linggo. At bago po tayo magsimula, tayo ay dumulog sa panalangin. Panginoon, muli kami ay lumalapit at dumudulog sa inyo. Pinararangalan namin kayo sa aming mga buhay. Napakabuti niyo, Panginoon, at kahit kailan, hindi niyo po kami pinababayaan. Hindi po kayo nagbabago.
Sa kabila ng pabago-bagong panahon, pabago-bagong pag-iisip at pag-uugali ng tao, nananatili po kayong tapat, Panginoon. Hindi po kayo nagkukulang. Kaya naman sa oras na ito, muli kami idudulog sa inyo, ipinagkakatiwala ang aming buhay, ang aming mga kaagapay na nakikinig at sumasabay sa panalangin ngayong araw, Panginoon. Kayo po ang maging sentro ng aming buhay, ng aming pamilya. Panginoon, maraming salamat po dahil kayo po ang nagpo-provide sa aming mga pangangailangan. Pinagpapasalamat din namin yung mga nakaraang panalangin kahilingan na inyo pong tinugon na, Panginoon, sa mga kaagapay namin na nagpadala ng kanilang mga prayer requests, Lord. Maraming maraming salamat po sa inyong kabutihan. At sa amin pong pagdulog muli sa araw na ito, hayaan ninyo, Panginoon, na maranasan namin ang inyong presensya. Makita namin ang inyong layunin at maipamuhay namin ito, mai-apply namin ito sa aming mga buhay. Pangunahan niyo po kami, aming Panginoon, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen.
Sa mga panahong nadaramang ika'y hindi mahal, pagpatak ng bawat minuto tila ba kay bagal. Ano na? Ano ba? Ano pa? May kabuluhan ba? Laging may kakulangan. Sinukat pero hindi sapat. Lahat ng pagod ibinuhos. Parang kandilang malapit ng maupos. Kung akala mo'y wala ng pag-asa, huminga ng malalim. Kumapit sa Kanya, Emmanuel ang pangalan niya. Tanggapin siya bilang Diyos at Panginoon. Liwanag niya'y hatid sa madilim mong kahapon. Siya ang kasama. Bawat segundo, bawat minuto, oras, araw, buwan at mga taon, lagi siyang naroroon. Tugon niya ay sakto sa pagkakataon. Ang bumubuo sa bawat umaga, ang humahabi ng bawat mga gabi, upang malaman mong ikaw ay laging minamahal. Mahal at mahalaga sa paningin ng Diyos ng langit at ng lupa. Siya ang matibay na sandigan at dakilang hari magpakailanman.
Nagbabalik po ang Hardin ng Panalangin. Ako si Pastor Ronald Llobrera, ang inyong hardinero tuwing araw ng Biyernes hanggang Linggo. Kumusta ka na, kaagapay? Kung ikaw ay may prayer request, prayer needs, i-comment mo yan sa ibaba.
Masaya kami dito sa Hardin ng Panalangin na ilapit sa ating Panginoon, sa ating mabuti at mapagpalang Panginoon ang ating mga panalangin. At kung sakali man, kaagapay, na tinugon na ni Lord ang inyong mga request mula last time, i-share naman natin. I-share nyo sa amin, kaagapay, para ipagpasalamat po natin sa ating Diyos. At sa oras na ito, dadako tayo ngayon sa ating pag-aaral, pagninilay-nilay mula sa salita ng Panginoon. Ang sabi sa aklat ng Job, Kabanatang labing isa, sa mga talatang pito hanggang siyam, masusukat mo ba ang kapangyarihan ng Diyos? Kanyang kadakilaan, iyo bang maaabot? Higit itong mataas kaysa kalangitan, at mas malalim kaysa daigdig ng mga patay. Malawak pa iyon kaysa sanlibutan, higit na malaki kaysa sa karagatan. Kaagapay, gaano mo kakilala ang Diyos? Masasabi mo bang kilala mo na talaga ang Panginoon? Napakadali lang kasi na sabihin kilala natin siya, subalit mahirap sabihin kilala natin ang kanyang pagkadiyos. Pag-aralan natin ang isang kwento mula sa aklat ng Juan, Kabanatang apat sa mga talatang isa hanggang apatnapu't dalawa. Himayin natin, kaagapay, ang mga tagpong ito. Si Jesus sa Samaria. Ito yung tagpo na nakausap ni Jesus ang isang babaeng Samaritana. Ano-ano ang makikita natin sa tagpong ito? Una, nais ni Jesus na ipaliwanag ang tungkol sa Diyos at tungkol sa Kanya. Sa talatang sampu, sumagot si Jesus, kung alam mo lamang ang kaloob ng Diyos at kung sino itong humihingi sa iyo ng inumin, ikaw ang hihingi sa Kanya at bibigyan kanya ng tubig na nagbibigay buhay. Kung alam mo lang. Hindi kasi kilala ng babaeng ito ang kanyang kausap. Madalas ito ang problema sa tao. Di talaga kilala ang Diyos na pinaglilingkuran niya. Tila bagang nais ni Jesus na makilala talaga ng babae ang kanyang kausap. Pangalawa, nais niyang magpaliwanag tungkol sa buhay ng babae. Sa talatang labing-anim hanggang labing-walo, Umuwi ka at isama mo rito ang iyong asawa, wika ni Jesus. Wala akong asawa, sagot ng babae. Sinabi ni Jesus, tama ang sinabi mong wala kang asawa sapagkat lima na ang iyong naging asawa at ang kinakasama mo ngayon ay hindi mo asawa. Totoo nga ang sinabi mo. Tila bagang gustong ipakita ni Jesus sa babaeng ito ang kanyang totoong kalagayan at para kasing may denial na nangyayari. Kaya sa pag-uusap nila, ni-reveal niya ang pagkatao ng babaeng ito upang maging totoo ang kanyang pagsamba sa Diyos, sa Espiritu at sa katotohanan. Pangatlo, hindi pa rin lubos na mapaniwalaan ng babae. Bagkus ang sagot niya ay, "Sawari ko'y isa kayong propeta," wika ng babae. Pang-apat, nais ni Jesus na ang babaeng ito ay sumamba sa Diyos Ama. Sa talatang dalawamput isa hanggang dalawamput dalawa, sinabi naman ni Jesus, maniwala ka sa akin, darating ang panahon na sasambahin ninyo ang Ama, hindi na sa bundok na ito o sa Jerusalem. Hindi ninyo kilala ang inyong sinasamba, ngunit kilala namin ang aming sinasamba, sapagkat ang kaligtasan ay nagmumula sa mga Hudyo. Maniwala ka sa akin, ginang, wika ni Jesus. Panglima, ipinaliwanag ni Jesus ang tunay na pagsamba sa Diyos sa talatang dalawamput tatlo. Subalit dumarating na ang panahon at ngayon na nga na ang mga tunay na sumasamba sa Ama ay sasamba sa Espiritu at sa katotohanan, sapagkat ganyan ang uri ng pagsambang ninanais ng Ama. At pang-anim, ang Diyos ay Espiritu. Sa talatang dalawamput apat, ang Diyos ay Espiritu at ang mga sumasamba sa Kanya ay dapat siyang sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. God is Spirit. The Spirit is in anywhere. He is limitless. God is limitless and we cannot limit Him in our limited mind. We are so limited bilang tao. Mahirap ipaliwanag sa isang tao ang kagandahan ng Pacific Ocean kung ang taong ito ay hindi pa siya nakakakita ng dagat dahil malayo siya sa dagat. Parang di abot ng kanyang kaisipan kasi limitado. May hangganan ang ating isip sapagkat tayo ay limitado, kaagapay.
Kahit lahat ng tao sumalok sabay-sabay sa Pacific Ocean, hindi mauubos ang laman nito. Ang Diyos ay mas malaki pa sa dagat. Amen? Ikaw, gaano mo kakilala ang Diyos? God is in anywhere, in the space. Omnipresent God. Paano ka umaasa sa Diyos? The Spirit is like an air. Nararamdaman, pero hindi nakikita. Kilala ka ng Diyos. At kung gugustuhin niya, kaya, kaya niyang ibigay lahat ng pangangailangan mo, kaagapay. Kaya rin niyang baguhin ang takbo ng buhay mo. Kaya niyang gawin ang higit pa sa iyong inaasahan, sapagkat hindi siya limitado. Subalit sa lahat ng ito, may nakakalimutan tayo na ang Diyos ay persona din. God is also a person. Exodus chapter three verse twenty, So I will stretch out my hand and strike the Egyptians with all the wonders that I will perform among them. After that, He will let you go. Arms of God. Nagsasalita din siya, mayroon siyang mukha, mayroon siyang pandinig, mayroon siyang malawak na kaisipan. Nagagalit din siya, subalit makatarungan. Bakit nga ba nagagalit ang Panginoon? Sapagkat mayroon siyang damdamin. Nasasaktan din siya. Sa kabila ng lahat ng ito, kaagapay, siya ay may tunay na pagmamahal para sa ating lahat. Amen. Amen. At sa sandaling ito, kaagapay, tayo naman ay uh, darako sa panalangin kahilingan ng ating mga kaagapay. Idulog natin sa Diyos ang mga panalangin kahilingan ito. Kaagapay, samahan mo ako. Tayo ay dumulog sa pananalangin. Panginoon, sa oras pong ito muli kami ay lumalapit sa inyo. Nagtitiwala, nananampalataya. Alam ko, Panginoon, na pinakikinggan niyo po ang inyong mga anak. Ilalapit namin sa inyo ngayon, sa araw na ito, ang mga ipinadalang panalangin kahilingan ng aming mga kapatid, ng aming mga kaagapay. Saan man sila dako naroroon, Lord, you are omnipresent God. Kaya niyo po silang abutin. Kaya niyo po silang tulungan. Ilalapit namin, Panginoon, si Madeline Ino. Healing po for, for her sister, Telma Cari.
Pagalingin niyo po ang aming kapatid na ito. Lord, ganun din si Norma Austria, healing from uh, cough and colds, Lord. Pagalingin niyo po ang kanyang karamdaman sa mga oras pong ito. Kay Ruby Montemayor Nocum, strength and recovery uh, para po sa kanyang asawa na P W D. Lord, nilalapit ko rin po sa inyo si Rosa Arigin. Healing and strength, Lord, yung kanyang kahilingan. Amin din pong inilalapit sa inyo, Panginoon, ang aming kapatid na si Ninette Palencia. Kagalingan po para sa kanyang mga apo na mayroon pong sakit sa mga oras pong ito. Victoria Dizon, Lord, ay ang kanyang panalangin ay uh, uh, safe C S delivery para sa kanyang uh, anak, Panginoon, at sa kanyang uh, magiging apo, Panginoon. Lord, si uh, Viveka Manalo, good results uh, ng kanyang laboratory test, Lord, ang kanyang kahilingan. Kayo po, Panginoon, ang maging kasama niya, Panginoon, sa mga test na ito na kanyang pagdadaanan. Ganon din ang aming kapatid na Sister Leonila de Jesus Espiritu, healing, Panginoon, para sa kanyang uh, bedridden na nanay, yung mahinang legs, Lord, at uh, palakasin ninyo at magkaroon ng magandang kalusugan ng kanyang buong pamilya. Lord, nilalapit din namin sa inyo si Lizelle Pahimalan, healing and good health para sa kanya. Ganon din kay Dusty Cruz, uh, kagalingan para sa kanyang anak, Panginoon, na si Chanel Jane, sa kanyang acid reflux. Idinadalangin din namin sa inyo, Panginoon, si Aurelia Dulay, healing para sa kanyang husband. Pagalingin niyo, Panginoon. Ganon din sa aming uh, kapatid na si Thea Aguila, Lord, strength, Lord, para sa aming kapatid na ito at sa kanyang uh, paglalakbay uh, dito sa mundo. Lord, gamitin niyo siya mightily, Panginoon, sa kanyang pamilya, sa kanyang mga kaibigan, at sa anong mga mahal niya sa buhay, Panginoon. Gamitin niyo ang lakas na ito para sa kanya. Nilalapit din namin sa inyo, Panginoon, si Susan Raznal. Healing po ang kanyang kahilingan para sa kanyang tatay uh, na may nararamdaman sa kanyang tiyan, Panginoon, sa pagsakit ng kanyang tiyan. Lord, amin din pong hinihingi, Panginoon, ang Kahilingan ng aming uh, kapatid, Lord, na si Lita Hernandez San Juan, yung kanyang prayer request, Lord, ay healing po para sa kanyang anak na mayroong pinagdadaan ng depresyon sa mga oras pong ito. At ang kanyang kahilingan, Panginoon, ay um, pagkalooban niyo rin sila ng kanilang pangangailangan, provision for her family. Panginoon, walang imposible sa inyo. Lahat ng bagay ay kaya niyong abutin, kaya niyong tugunin, Panginoon, sa anumang sitwasyon, sa anumang aspeto ng aming mga buhay. Maraming salamat po, Panginoon, at alam namin na ang inyong katag, katugunan ay napapanahon, perpekto, Panginoon, sa bawat isa sa amin. At yung mga hindi pa namin nababanggit na mga kahilingan panalangin ng aming mga kapatid, Lord, ay kilala niyo po sila. Aabutin niyo po sila, Panginoon. Wala pong nalilingid sa inyo. Igawad ninyo ang inyong katugunan sa bawat isang nananalangin, sa bawat isang may kahilingan sa inyo, Panginoon, ayon lamang sa inyong kapamaraanan, sa inyong panahon, at sa inyong panukala sa buhay ng bawat isa sa amin. Mangyari ang iyong kalooban. Patuloy din namin inaalala, Panginoon, ang, ang uh, pag-iingat po ninyo sa bawat isa sa amin na naglilingkod, Lord, mga pastors, mga tinalaga po ninyo, Panginoon, na misyonero, Panginoon, dito sa aming bansa, upang ipalaganap ang inyong kabutihan, ang inyong biyaya, ang inyong katarungan. Hindi rin namin nililimot na ilapit sa inyo ang mahal naming bansang Pilipinas. Lord, marami nang naapektuhan, marami nang emosyon ang nakikita namin na umiinit at nagagalit, Panginoon, dahil sa mga pangyayari, Panginoon, sa aming bansa. Tuwing nagpapanood, nakikita namin yung investigation about sa corruption ng aming bansa, Lord, na uh, sadyang nakakapanghina at nakaka- nagkakaroon ng mga tao ng inis, Lord. Ngunit kayo ang Diyos ng pag-ibig. Kaya kami lumalapit sa inyo. Tulungan niyo po kami, Panginoon. Idinudulog namin sa inyo na may kapakumbabaan ng aming bansang Pilipinas. Lord, naway maayos itong sigalot na ito ng aming bansa. Lalo na po, Panginoon, when it comes to the corruption, Lord, na nangyayari sa bansa namin. Lord, ang inyong kahabagan, ang inyong awa ang aming kailangan. I-guide niyo po ang aming mga leaders na humahawak ng investigation. Naway tama ang lahat ng lumabas, lumabas yung katotohanan at mai-apply, Panginoon, ang tamang katarungan.
Maraming salamat po. Wala kaming pag-aalinlangan, Panginoon, sa inyo, sapagkat kayo ang tumutugon ng aming mga kahilingang panalangin. Sapagkat hinihiling namin ang lahat ng ito sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen.
May harding mapananalanginan.
Mga kaagapay, magkarinigan muli tayo mula Biyernes hanggang Linggo sa radyo, online, at dito sa Channel one eighty-five sa Signal. Ito ay sa pakikipagtulungan ng G C T V. Para sa programang Hardin ng Panalangin, ako po si Pastor Ronald Llobrera na laging nagpapaalalang ang Kristiyanong namumuhay ng tapat ay sapat sa lahat ng bagay. Magtapat tayo sa Diyos at ang Diyos ay hindi magkukulang. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.